Ayun mga idol, dito po tayo ngayon sa may Skyway ng Villamor Air Base sa may tapat ng Terminal three. So, natatanaw po namin dito mga idol yung grabeng kapal ng usok. Ano na naman kaya yan? Parang kailan lang, kahapon ng hapon may sunog dito sa may Terminal three. Uh, hindi ko lang alam kung ano kaya itong malakas, napakalakas na usok na yan, no?
Naman, no?
Ayun mga idol, oh. Palagay ko sunog na naman yan mga idol. Diyan, dito sa may likod ng Resorts World. Dito sa may ano lang to. Parte ng Maricaban siguro to. Malibay. Ayan, kapal ng usok, oh. <clears throat> Yung kahapon mga idol na nasunog ng mga sasakyan dito sa Terminal three. Dito lang banda yun mga idol, oh. Diyan, sa baba na yan.
Ay, sunog mga kotse, no?
Oo.
Yung mga kotse, no?
Oh, ayun, oh, ayun, ayun. Nasusunog mga kotse na yun. Yan yun. Dami. Ilang kotse yung nasunog niyan? Diyan mga idol, may tulay na yan. Paakyat ng Terminal three, ayan, oh. Ayan, Terminal three, oh. Yan. Diyan nagsisimula yung sunog sa baba na yun. May kotse na yun na nagkakatabi. Mga limang kotse na magkatabi. Diyan nagsimula. Oh, sa, dahil sa sobrang init mga idol, grabe talaga. Hindi maiwasan yung mga ganyan. Dapat mag-iingat po tayo, lalo na yung mga magtatapon lang na kung ano-anong apoy dahil napakainit ngayon. Tuyong-tuyo yung mga damo. Doon nagsisimula yun sa mga fire grass. Mamaya na lang siguro. Kasi baka may patrol doon, mapapansin itong ano natin. Mamaya na lang si pangalawang biyahe.
Ano kuya? May coding to kuya.
Oh, mga wala. Ay, oo nga pala. Bibiyahe tayo mga malapit lang mamaya.
Terminal three. Wala yung mga eroplano dito ah. Nakalipad na siguro. <laughs> Ayun, may Philippine Airlines sa malayo. Ako mga idol, dito pala to sa may madadaanan namin na gilid lang ng Skyway yung nasusunog. Akala ko sa Maricaban kanina nung malayo pa, dito lang pala to sa may release. Sa may bandang Pasong Tamo ata to dito, oh. Sa may tapat lang ng Magallanes Village, sa may kabila, sa may release. Lakas na ng usok mga idol, marami ng bumbero na pupunta. Ako, ah, maabutin tayo ng usok nito sa gilid ah. Ayun oh. Palaging may sunog ngayon mga idol. Mag-iingat po tayo mga idol sa mga ano natin, gamit natin dahil tag-init ngayon. Huwag mo natin hayaan na nakabukas lagi yung mga mga nakasaksak natin dyan ng mga electric fan. Huwag po natin hayaan mga idol. Bunutin po natin or yung pala ng usok mga idol oh. Dito po talaga ito sa may ano, gilid lang po ng madadaanan natin. Mga kabahayan dito sa loob ng sa may likod lang ng release.
Dami sunog ngayon, no?
Oh, kawawa yung ano dyan.
Ayan, no?
May mga kabahayan dyan sa may gilid ng kahuyan na yan dyan eh. Ayun, laki ng apoy oh. Oh, sana ano lang, bahay lang. Sana walang taong na Sana wala madidisgrasya. Doble ingat po tayo ngayon mga idol. Yan. Yan. Pinakamahirap yung masunugan mga idol. Sabi nga nila, mas mabuti pa yung manakawan, may matitira pa. Kaya mga idol, dito na tayo sa malapit.
Ayan, no?
Ang laki na ng apoy, naku. Ay naku, ito lang pala mga bahay dito sa gilid ang ano. Ayun, tinira na ng mga bumbero. Oh. Pabrika ito. Ayun, oh, hatak-hatak na yung mga ano, oh, bumbero. Takbo na kayo dyan, oy! Malapit na kayo! Ano ang hinihintay nyo dyan? Ako, pababa na yung mga tao doon sa building. Sana maka... May dadala pa sila mga gamit eh. Yun ang mahirap talaga pag ganyan na masikip ang daanan. May dadala pang mga sako yung iba. Yung iba mga rep siguro yun.
Oo. Yung mga nakatira siguro yun, no?
Oo, kawawa naman. Nasa likod na nila yung apoy.